So inuna kong padiran muna bago buhusan yung poste. So may mga advantage kung uh, bubuhusan o uunahin mo yung hollow block, yung asintada bago yung poste. So uh, una-una dyan, makakatipid ka sa pormas, sa mga porma na gagawin mo kasi hindi buo yung na, uh, pupurmasan mo eh. Halimbawa ito, kabilaan lang yung malapad. Tapos ito, hindi na to kakain ng pormas yung magkabilaan. So maliit lang naman dito, mga uh, one to two inch yung yan. So una-una, makatipid ka sa pormas na gagamitin mo. Tapos uh, mas matibay yung pader mo kasi pagbuhos mo, sisiksik dito yung mga binuhos mo. So hindi tulad sa uh, unahin mo yung poste, pag nag-asintada ka, so ang gagawin mo, maglalagay ka ng mga dowel na nakasobra. So ayan, maglalagay ka ng mga dowel. Ayan, pakita natin. So tulad nito, mga dowel na nakasobra, nakalabas sa poste mo para abang pag nakasintada ka, bawat bawat isa, dalawa, tatlo, yan. Kaya dapat uh, yan, may abang ka, ganon. Di tulad nito, pag nauna yung asintada mo, ayan na siya, tuwid na hanggang doon, walang dugtong, diretsuhan siya. Tapos nakatali pa siya doon sa sa anilyo, yan, kabilaan nakatali. So matibay na matibay yung pagkagawa. Tapos ang isa pang kuan, pag nauna yung poste nyo sa paggagawa ng bahay, idikit mo lang yung hollow block dito. So hindi siya kumain ng buhos mo. So siyempre nakadikit lang siya dyan. Yung nagpapatibay lang sa kanya, yung dowel mo na nakalabas doon sa poste. Yan. Yan yung advantage niyan pag nauna yung pader bago yung poste. So para hindi kayo mahirapan at gusto niyang patag, patagin mo na, patagin niyo na yung kwan. Yan, para mawala na yung butas diyan sa hukay nyo, patagin nyo na. Buhusan nyo lang ng ganyang kataas, pantay doon sa, umangat lang ng konti doon sa uh, ground, sa kanyo, sa sa lupa, sa pantay sa level ng lupa nyo. Yan. Para hindi kayo mahirapan, para patag na siya. So natapos ko na siyang buhusan yung dalawang poste na yan. So pwede na natin ituloy ito rito. Tanggalin lang natin yung plywood na yon, tapos asintadahan na natin patawid. So may bakal na naman na nakaabang. Pormasan lang natin yan. Yung patungan ng hollow block, sintadahan na natin. So ayan. Bali, ang naubos ko rito na semento sa dalawang ito is tatlo. Tatlo. Ibig sabihin, tig isa't kalahati sila. Yan. So hindi kasama yung puting doon sa tatlo. Yung puting nito, dalawa nito, nakaubos din ako ng mga isa't kalahati o tatlo din. So anim. Anim ang naubos natin sa dalawang posting to. Yan, anim. Ibig sabihin, tatlo rito, tatlo rin yun. Tatlong semento, kaya anim. Okay. Yung sukat naman nito ng poste natin, pag tinanggal yung pormas nito, is twenty centimeters by twenty-five centimeters. Yan ang sukat ng poste natin. So, uh, tatlo-tatlo ang naubos. Tatlo rito, tatlo rin ng semento. So, itutuloy natin to. Ah, uh, bali, bago natin tanggalin yung mga pormas, mga dalawang araw o tatlong araw bago natin tanggalin para solid na solid na talaga siya, tuyong tuyo. Basahin natin. Basahin natin sa umaga at sa hapon sa loob ng dalawang araw. So ayan, pantay lang siya. Pantay, pantay lang siya dito. Pantay lang siya sa hollow block natin. Bali, doon na yung biga. Tutuloy natin dito. Patong lang yung biga sa posting to. Yan. Pag natanggal na natin yung mga pormas, tutuloy na natin yung biga. Ito, paikot. Paikot dito. Yan. Tapos yung biga rin dito, tatawid natin punta rito sa poste. Ganun din dito sa kabila. Yan.
So subaybayan nyo ako sa unti-unti kong pagtatayo ng bahay. So ang ginagawa ko kasi dito, ipon, ipon ng pera, materyales bago itutuloy. So ganyan lang, unti-unti lang siya.